Buenos tardes, damas y caballeros. After Congressman Erwin Tulfo came out with the admission that he indeed fake his own documents, his own birth records and other pertinent documents in order to work, to go to America and to work in America na in a system that he called TNT or Tago ng Tago. Many of his colleagues or media friends came up to me to tell me kung ano ba talaga ang dahilan kaya umalis si Erwin Tulfo. And today, I will give you a little background on that, but not entirely. But not entirely. Kasi gusto ko po, since Erwin Tulfo is already honest enough to come out and to admit na nameke nga niya yung mga dokumento niya, I believe he should also answer his media colleagues kung what really happened, because his media colleagues are now saying, yung mga kwan namin, mga kaibigan namin sa media, kasi dati rin tayo sa Philippine Daily Inquirer at nagsama rin kami ni Erwin Tulfo sa mga coverage noon. So, we will leave it to Erwin Tulfo to say what is the truth. Pero suffice it to say, yung mga media colleagues niya are not taking the BS. Hindi sila naniniwala na umalis siya dahil sa kahirapan. O umalis siya dahil nahirapan siya dito, wala siyang, he was not, sabi niya sa statement niya, he cannot live on a reporter salary, pero he was working on a good newspaper noon.
Malaya newspaper. That time, Malaya newspaper was the number one opposition paper. At marami naman mga colleagues niya ay umasenso naman na living on a reporter salary. Kahit tayo naman ay hindi naman tayo gaano naghirap sa Philippine Daily Inquirer na nung nagtrabaho tayo sa media. So sabi ng mga colleagues niya, hindi yan ang dahilan, hindi kahirapan ang dahilan kaya umalis siya ng bansa. According to them, umalis si Erwin Tulfo really in 1986, tama yun na tulad ng sinabi ni Tulfo. And then tumira siya sa Amerika ng TN as a TNT person, pero this is hindi rin sila naniniwala dito dahil sabi nila, paano ka magtrabaho sa US Marines kung TNT ka? Oh, so they find this also questionable. Pero we'll take it at face value kung sa ano man sinabi ni Erwin Tulfo. Pero ang sa kanila, ang sinasabi nila ngayon, and I hope Erwin Tulfo will help us, help his colleagues explain this. At kaya please also share this vlog and like this vlog para mapunta ito sa inbox ni Erwin Tulfo. They want him to explain kung ano ba talaga nangyari noong 1984 while he was working as a reporter of the Malaya newspaper. According to them, hindi ko na lang muna sabihin yung insidente or di umano'y criminal activity na nangyari dito, pero suffice it to say, as a reporter covering the NAIA beat o yung beat ng mga airport beat, kahit tayo na-assign tayo dyan sa NAIA, yung kukoveran mo yung lahat ng mga airports para pagdat kung paalis yung presidente o parating yung presidente, nandun ka. Kung may parating na presidente ng Amerika, andun ka. Kung parating yung Papa, andun ka. Kung parating yung Prime Minister, Minister ng ibang bansa, andun ka. Kung parating yung mga artista o paalis ng mga artista, andun ka. Na-interview mo sila. So, lahat ng newspaper, radio, TV, newspaper, tabloids, meron talaga naka-assign ng mga reporter dyan sa NAIA. At once upon a time, naging assignment yan ni Vlogcaster. At dyan tayo nakapagkamay at na-interview si Jimmy Carter. Dyan <laughs> yung former US President. And then dyan rin tayo na naging close kay former President Fidel V. Ramos at saka asawa niya si Ming Ramos at saka iba pa mga senator and congressman na pagdating nila ng bansa, kung may hinaharap sila ng kontrobersiya, diyan muna sila nagpe-press conference sa NAIA. Meron diyan Mabuhay Lounge na ang laki-laki talaga lang lounge na yan. Diyan yung mga VIP, hindi na sila pumipila sa customs at saka sa immigration office, kinukuha na lang yung passport nila. Diyan lang sila nagko-coffee muna sa executive lounge or Mabuhay Lounge. At yung iba nagpe-press con na rin, either bago sila umalis or pagdating ng pagdating nila ng bansa. So alam natin yan, alam natin yan. Kaya swerte kayo. Hindi tayo nagsasalita na wala tayong alam. Mostly tayo nagsasalita, kilala natin yung mga personalidad at tao at na nasa news at alam natin yung anong patakaran dyan. Lalo na dyan sa coverage ng NAIA Beat ang tawag dyan. Meron talaga dyan press office ang NAIA. Andyan lang nakatambay yung mga reporter, hinihintay kung may mangyari, kung may parating, kung may paalis ng mga VIP. Ha? Artista man, foreign artista, mga K-pop or whatever, sila yan tagakuha ng picture, sila rin yan taga-interview dyan sa mga VIP na yan. At na-enjoy tayo dyan, ha? Ha? Yung iba mga kasamahan natin namatay na, pero yung iba buhay pa at naging editor na rin tulad ni Alila Anjo Perez, si Rudy Liwanag si Anjo Perez ng Manila Bulletin, ngayon editor na sa Motoring Page, si Rudy Liwanag ay photographer ng Philippine Star. So andyan pa rin yung iba, si Conrado Ching namatay na, yan ang naging presidente namin noon. At yung iba pa, si Maning Silva ng ABS-CBN namatay na rin, pero ang galing-galing nun si Maning Silva, matagal yun na-assign dyan for ABS-CBN. So sabi ng mga reporters, may ginawa si Erwin as a reporter. Kumbaga, he used his position para gumawa ng bagay na nagalit sa kanya. Well, hindi na lang natin sabihin criminal activity. Basta may ginawa siya na labag sa batas at nahuli siya at kinulong siya. Kinulong siya. At in fact, ang naghuli sa kanya ay aviation, yung very <laughs> notorious yung Aviation Command. Ha? AVSECOM, Aviation Security Command, if I'm not mistaken. Yeah, bakit kilala yung AVSECOM? Eh, ito rin yung tumira kay President, ha? Ano, kay Senator Benigno Aquino, ha? Si Noynoy Aquino, na tatay ni President Benigno Aquino III, and also husband ni former President Corazon Aquino. So nahuli siya sa may isang ginawa siya na labag sa batas, nahuli siya in 1984. At yung ginawa niya ay pwede siya patawan ng penalty ng firing squad. Ha? At galit na galit sa kanya yung former henchman ni President Ferdinand E. Marcos na si Fabian Ver. At kinulong na siya, kaso lang nag-intervene yung kapatid niya di umano, yung kumpare ko si Mon Tulfo, at tumawag kay Ver at sinabi na kung pwede pakawalan yung kapatid niya. So yun nga, in short, nagamit ni Mon Tulfo kasi kilala na siya noon, na sikat na si Mon Tulfo noon, kaya nga imposible maghihirap yung mga Tulfo kasi tinutulungan sila ng kapatid niya si Mon Tulfo, na sikat na kolumnista na rin ng I believe Tempo Magazine and Manila Bulletin, Tempo Newspaper, tabloid. At so kung in short, napakawalan siya. At because of that, yun, naisip na yung Tulfo family na ipadala na siya sa Amerika. Hindi lang si Mon Tulfo, pati si Raffy Tulfo, kasi mainit na nga ang gobyerno sa kanila. Mainit na nga. So hindi natin sasabihin, we will leave it to Erwin Tulfo to say kung ano ba talaga nangyari. Pero alam nyo dyan sa NAIA beat, marami rin kwan dyan, maraming temptation, kahit tayo na tempt na tayo dyan. Dahil hawak namin yung NAIA, ma-impluwensya kami dyan sa mga customs officials, sa mga NBI officials, sa immigration officials. Yung ibang mga reporters, tinutulungan nila yung mga sindikato na nag-human trafficking, yung nagpapalabas ng tao na fake ang dokumento, ang nagpapasok ng tao, let's say mga wanted sa China, wanted sa Korea, wanted sa US, pinapapasok dito na hindi na pinapadaan sa immigration. Yung iba nga pinapababa sa tarmac lang eh. Ha? Ganon. May mga reporter na gumagawa ng ganyan noon. Meron rin ibang mga reporter, yun, tinutulungan nila yung mga smuggler magpapasok ng mga Rolex na tunay, ha? Mga nagpapasok ng mga Rolex, nagpapasok ng mga alahas, nagpapasok ng mga diamante na in such a way na kausapin nila yung customs officials, huwag na buksan yun. Kasi noon hindi pa gaano high-tech yung mga X-ray machine. So binubuksan lahat. At lalo na kung may notice na may parating na negosyante, may dala-dalang mga diamante, Rolex na hindi nagbabayad ng tax sa gobyerno. So yan, marami din na mga reporter na yumaman dyan. Ha? So hindi natin sinasabi ganito ang sinabi ni ginawa. Ha? Ito ang kasalanan ni Erwin Tulfo. Let's leave it to him to explain ano ba talaga, ano nangyari in 1984. So after that, kahit napakawalan siya because of the influence of his brother, wala nang newspaper gusto kunin siya. Wala nang television network na gusto kunin siya. That's why napuwersa siya na umalis. Yan, ha? So yan ang kwan na yan ang sinasabi ng mga media friends niya at ito na rin ang kumakalat sa mga chat groups ng mga reporters na yung iba ay kumausap sa akin at yung iba ay nagtimbre sa akin ukol dito. So yan ang kwan. So it really goes to show na tama yung sinabi natin noon na hindi kahirapan ang nagtulak kay Erwin Tulfo para umalis ng bansa at ipeke yung kwan niya, yung dokumento niya, yung mga birth certificates and other mga baptismal certificates and other certificates. So I hope Erwin Tulfo will clear this matter kasi this is crucial. This is very crucial in his personality, lalo na kung maging senator na siya. Siyempre kung itong issue lumabas rin ito sa Manila, sa Malaya newspaper na dyaryo rin kasi galit rin sa kanya yung mga bossing niya, yung mga editor niya, pinublish rin ito sa Malaya newspaper. So I hope Erwin Tulfo will also clear this out kasi this issue will haunt him. Mumultuhin siya nitong issue na ito. So kung ano man ito, he better clear it out and to come clean. Ha? Since inamin na rin niya, pineke niya yung dokumento niya, so aminin rin niya kung ano ba talaga na nangyari at na totoong dahilan na nagtulak sa kanya para pumunta o magtago. <laughs> Talagang tago talaga ang ginawa niya sa Amerika kasi yun nga, batshot na siya sa AVSECOM officials dito na So yan po ang update natin dito sa issue na ito ni Erwin Tulfo. At may i-play ko rin sa inyo yung kumakalat rin ngayon na video, ha? Na yun rin, yung hindi natin ito na play noon, pero ito yung video na kung saan na naghayag si Erwin Tulfo
Kini-question ako ng mga ilang mga
at binanatan pa niya yung mga vloggers daw na kine-question yung identity niya. At makita nyo dito, siya pa ang galit. Siya pa ang galit. Ha? <laughs> So i-play natin ito kasi hindi natin na-play ito noon kasi busy tayo na pa wrapping up mga meetings natin sa Manila in preparation for our trip to Zamboanga.
Oh, ngayon, kini-question ako ng mga ilang mga vlogger, kini-question ho ako ng ilang basher, mga troll. Eh, Diyos ko po, sabi, may karapatan pa ba yan tumakbo bilang senador, bilang mataas na opisyal ng bayan natin? Walang kredibilidad, walang integridad. Kung pagiging TNT ko ho, kung pagiging undocumented alien ko po, eh bawal po ako magsilbi. Bawal na po ako magtrabaho sa ating bayan na yung ginawa ko lang naman ho yun para mapakain yung mga anak ko, para maitawid yung mga anak ko sa
So, sa sinabi-sabi ng mga reporter, hindi totoo ito. Para mapakain yung anak, para maitawid yung anak, hindi totoo ito. Forced to good talaga siya, forsado siyang umalis dahil may ginawa siya, may nangyari sa NAIA nung time na reporter siya ng Malaya newspaper.
Sa paghihirap, eh kung kasalanan ho yun sa tingin ho ninyo, then guilty po ako. Pero ito lang ho masasabi ko, wala po akong nilabag na batas dito sa ating bayan, wala po akong nilokong tao ni
Yun rin, kaya rin dyan rin nag-react yung mga kasamahan ni Erwin Tulfo. Diyan sila nag-react na paulit-ulit niya sinasabi ang nilabag niya na batas ay batas ng Amerikano, pero wala siyang nilabag na batas dito sa Pilipinas. Ha? Diyan nag-react, kaya lumantad yung mga kasamahan niya. Diyan sila nag-react na ayon sa kanila, meron.
Akong in-scam ng mga Pilipino, maging ng mga Amerikano. Wala po akong niloko. Wala po akong niloko. Yung nire-remit ko ho na pera dito ay galing po sa pagod at pawis kong tao ni isang Pilipino. Maging sa Amerika nung ay tawid yung mga anak ko sa paghihirap, eh kung kasalanan ho yun sa tingin ho ninyo, then guilty po ako.
Pero ito lang ho masasabi ko, wala po akong nilabag na batas dito sa ating bayan. Wala po akong nilokong tao ni isang Pilipino. Maging sa Amerika nung nandoon po ako, wala po akong inistapa, wala po akong
So kung tanungin, pakinggan natin yung mga colleagues, yung mga dating kasamahan ni Tulfo, ay meron siya inagrabyado and yun ay mga taxpayers at yung gobyerno noon ng Pilipinas kahit under kay Ferdinand Marcos Sr. Ay, by the way, relax ka muna, Erwin, na uminom ka muna ng hot matcha latte, ha? Dito sa yun ang bagong ino-offer ng Coffee Stop ni Vlogcaster dito sa second floor ng East Zamboanga Business and Events Place. Hot matcha latte, ang sarap. So relax ka muna, magkape ka muna, Erwin.
Ni-scam ng mga Pilipino, maging ng mga Amerikano. Wala po akong niloko. Yung nire-remit ko ho na pera dito ay galing po sa pagod at pawis ko by Aljo. Yan ho ang totoo. Kaya hindi po ako nahihiya. Eh bakit mo tinago for 20 years? Hindi po ipinangangalandakan ng mga ika nga, mga undocumented alien, ng mga TNT. Pero hindi ko rin ikinahihiya
Eh, i-explain mo na rin ano nangyari sa 1984 sa NAIA. Sa NAIA habang reporter ka.
By Aljo, na once upon a time, nag-TNT ako. Na once upon a time, illegal alien ako. Once upon a time, nagtrabaho ako na undocumented. Oh. Eh yun no. Yung ibang mga
Hindi naman masama na maging parang maging TNT ka kasi marami naman mga kababayan natin nagsimula ganyan. Pero ang diferensya lang, hindi sila tumatakbo sa pagkasenador. At pinili na nila na maging mga Phil-Am sila. Hindi you can, kumbaga you cannot have your cake and eat it too. Pasensya na guys, hanggang dito lang tayo, i-continue ito natin lita ni drama ni Erwin Tulfo kasi dumating na yung mga kaibigan natin ng Zamboanga City Tourism Department under kay Sarita Sebastian at yung mga videographer niya, ibibideo nila itong coffee stop at saka yung four-story na East Zamboanga Business and Events Place. Andito na nga. Hello!
You're here, I'm coming down. I'm going down. Okay, tam vlog lang. <laughs> See ya, see ya. Okay. Thank you, thank you. Okay, guys. So yun, <laughs> si Sarita Sebastian. Thank you sa city government for helping promote the East Zamboanga Business and Events Place. <laughs> Wala nang time, Ina Nieto, mag-vlog. Pero ipopost natin dito yung ano man video gagawin nila sa building natin. So muchas más gracias a todos. Magko-continue tayo dito sa issue na ito. See you in my next vlog. Busy talaga si vlog. Si Vat, sorry na lang. Pasensya. Hanap buhay muna.